Masarap pagkatiwalaan ng Panginoon. Kahit, alam mo, kahit sabihin, ako, sa akin lang ha, hindi ko sinasabi sa inyo. Sundin ninyo. Sa akin lang, lahat ng medisina na gawa ng tao ay hindi 100% na magpapagaling sa tao. Hello. Kaya nga may tinatawag na overdose. <laughs> Di ba? Bakit overdose? Nasobrahan. Kahit ano yan. Pero pag sa Diyos ka magtitiwala, gagaling at gagaling ka. Amen po ba? Kahit sabihin mo pa yan, etong espesyalistang manggagamot yan. Nag-aral yan sa bundok, di ba? Tinawag niya mga ermitanyo doon. <laughs> O, di ba? Kahit sino pa tawagin yan. Pag tao, may hangganan. Likha ng tao yan eh. Hindi likha ng Diyos. Kaya nga, sinasabi ng Panginoon, lumapit kayo sa akin, pagtitiwala yon. Amen? Gusto mo magkaroon ng magandang buhay? Gusto mo magkaroon ka ng talagang gusto mo, mayroon kang desire na magkaroon ka ng magandang partner, lumapit ka kay Jesus. Gusto mo magandang kinabukasan, magandang pamilya, lumapit ka kay Jesus. Magtiwala ka sa Panginoon. Hindi pagwapo ang guy, maaga kang, o di mo, alam na alam. <laughs> Hindi ganon. Ipagkatiwala, ilapit natin lagi kay Lord yan. Kahit saan, no? Kahit sa ministry. Kahit anong gusto natin, anong pinaplano natin, ilapit natin lagi sa Panginoon. Pero pag ikaw naman nagtiwala at nakita ng Panginoon, yung talagang desire mo, naku, kahit ihagis ka sa pugon, hindi ka mamamatay. Amen? Hindi mamamatay ang iyong pananampalataya dahil may tiwala ka sa Panginoon. Kaya ang sarap nun, mga kapatid. Ano mang sitwasyon ng ating buhay, ano mang kinakaharap natin, lagi tayong magtiwala sa Panginoon. Amen po ba? Ang pagtitiwala, hindi yan one-fourth. Hindi yan kalahati. Hindi yan three-fourth. Ang pagtitiwala, ilang porsyento? 100%. Amen? Kahit anong ginagawa mo, kahit sabihin mong maganda na posisyon mo, kahit sabihin mong maganda na yung negosyo mo, kahit sabihin mo maganda na yung work mo, kahit sabihin mo maganda na lahat, Sa Diyos ka pa rin magtitiwala. Huwag mong sabihin ako, ang dami ko na. No? Tumatanggap na ako ng 100,000 kada linggo-linggo o 1,000,000. Sa Panginoon ka pa rin magtiwala. Amen po ba? Huwag kang tumingin sa mga bagay na nakikita mo. Kasi isang araw pwedeng maglaho. Tama po ba? May sample na rin tayo dyan. Yung panahon ng pandemya. Ang daming big-time businessman, businesswoman ang bumagsak. Maraming mga churches ang bumagsak. Kaya iba talaga ang nagtitiwala sa Panginoon. Hindi yan matitinag. Kumalog man yan, pero hindi yan babagsak. Amen po ba? Kaya sinasabi po sa Kawikaan, chapter 3, verse 5 and 6, sabi po dyan,
Magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas.
Amen. Napakaliwanag, mga kapatid. Tama po ba? Pagtiwala ka sa Panginoon ng buong puso. Huwag yung sarili mo ng karunungan. Ni sarili mo nga, huwag mong pagkatiwalaan eh. Amen? Sarili mo na yun. Kasi tayo, may ano eh, baka okay siya. Di ba? Pagbigyan ko kaya. Baka okay siya. Wag. Huwag yung sarili mo. Pagkatiwala mo pa rin sa Panginoon. Tingin ko, okay na okay na to. Mukhang magiging tapat naman sa akin to eh. Wag. Huwag mo ibibigay yung pagkatiwala sa tao. Pagkatiwala mo sa Panginoon pa rin. 100%. Ay okay, dito na ako magsisimula sa ministry. Okay na to. Hindi ganon. Lahat ng ating ginagawa, lahat ng ating pinaplano, lahat ng gusto nating gawin, unang-una, sa Panginoon muna sasabihin. Lord, okay ba to? Ayan. Lord, tama ba to? Bigyan mo ko ng sign. Ganun. Huwag sa tao, kapatid. Huwag yung nararamdaman lang natin. Huwag yung sa sarili lang natin. Amen po ba? Dahil isang araw, naku po, lusob ka ng lusob, pero talunan ka na pala. Tiwala ka ng tiwala sa Kanya, hinuhudas ka na pala.
Amen po ba? Kaya masarap magtiwala sa Panginoon. Pag ikaw nasa ministry, wag ka nang bibitaw. Kasi nasa ministry ka na eh. Huwag mo ipagpalit ang paglilingkod mo sa mundo. Kung naglilingkod ka na, kung may desire ka maglingkod, huwag mo ipagpapalit ang paglilingkod mo. Huwag ka magtitiwala sa taong nagsiserve, tapos ang araw tatalikod. Walang pagmamahal sa Panginoon yon. Magtiwala ka sa Panginoon. Ang paglilingkod ay napakasarap dahil dito ka minomold ng Panginoon. Kasi dito nakikita yung pagtitiwala mo. Kahit anong mangyari sa buhay natin. Dumating man ang kahirapan, problema, dahil nagtitiwala ka sa Panginoon, tiyak yun. Babaguhin niya lahat, aayusin niya lahat. Doble-dobleng pagpapala.